Hi. My name is Lenon. May mga ano kasi, mga bagay na mga nakikita ko tungkol sa about sa mga mayayaman. At number one dyan, kung paano mangulangot ang mayayaman. Marami kasi akong friends eh, mga mayayaman. Meron akong napuna sa kanila. O kung paano sila mangulangot, ito. Ganito yun eh. Una, tiniras nila yung ilong nila. Then second, sumingot. Tapos ganito yung ginawa. Ganun sila kayaman. Ayaw nilang hawakan yung kulangot nila eh. Ang arte, di ba? Kaya wala tayong magagawa eh. Mayaman sila eh.